Sana i-book. So, yan, mga kumarites. Punta kami ngayon sa S M. Hindi kami pupunta sa bayan kasi traffic na daw. Papagupit sana ako. Sana bukas yung headliners dito sa may S M. Tsaka itong aking anak magpapagupit din.
Sarado. Nakita namin ni Papa, sarado.
Eh, maaga pa naman yun. Ang mahal naman ng gupit sa S M, three fifty.
Saan? Sa, baka sa salon yun.
Sa
Sa luga.
Doon ka ba magpapagupit?
Eh, ang traffic. Ah, haba na anak ng buhok ko.
Doon na rin nagpagupit si Kylie dati. Kasama ako.
Eh, panlalaki lang ata yun, ano.
Alin?
Men's, ano lang yun.
Eh, di yun.
Pwede pa, pwede rin naman yung mga babae, mga bakla nga yung mga...
Aba anak, dal- dalawa tayo, tig three fifty tayo.
Ha?
<laughs> Puta na, seven hundred. <laughs> Lintik na yan, ginto.
Oo.
Ay, magtitiis na akong hindi magpagupit.
Ako na lang.
Ba, baka may kilala kayo dyan na nag-home service ng gupit.
Ano, home service massage.
<laughs> Kahit sa bahay lang, Diyos ko.
Si Ka Jerry.
Traffic na ngayon sa bayan.
Tom and Jerry.
Ayaw na maghatid ng mga tatricycle. Teka, baka ako'y walang dalang pera. Teka muna, baka naiwan yung wallet ko. Mag-aano din kami, magpapapalit kami ng gift check ng Sodexo. Tapos bibili din kami ng panregalo. Mag-birthday kasi yung pamangkin ko, anak ni kapatid ng asawa ko. Sa birthday niya ay twenty-five. Gaganapin ay sa twenty-eight. So yun lang, titingin kami ng panregalo sa S M.
At ayan mga kumarites, totoo nga ang chismis. Maaga pa nga lang ay traffic na nga ngayon sa bayan. Ang unang balak talaga namin ay sa bayan nga kami pupunta. Dahil sa bayan nga ay maraming ang pagupitan, yun nga lang ay traffic na nga daw. For today's agenda nga ay magpapapalit nga tayo ng Sodexo at bibili na nga rin tayo ng panregalo dun nga sa aking pamangkin.
For
At itong aking asawa nga ay bibili nga daw ng tsinelas. Hindi na nga namin dinala si Mercedes-Benz dahil nga naku baka matraffic pa kami pa uwi. Kaya naman ayan, ang ending nga ay nagsakay na nga kami sa tricycle. At ang sabi nga nung nasakyan namin ay pauwi na nga daw siya dahil nga halos isang oras na nga daw siya bago nakabalik.
At bago nga kami pumasok dito sa S M, ay dito nga nasa tapat yung headliners, kaya naman tiningnan muna namin kung bukas. Pero sa kasamaang palad nga ay sarado nga, kaya naman titingnan nga natin dito sa loob kung may mga bukas na salon. Yan guys. Sa kasamaang palad, sarado. <laughs> Ah, gupit na gupit na ako. Nakakainis. Ay, makakapagpagupit. Pag mahal ang gupit dito sa David Salon, wala tayo. Hindi muna tayo magpapagupit. Ay, nako. Mahal ng pagupit. So, yan. Ito yung S M ngayon. Wala pa masyadong tao.
Yan. Pag wala tayong napagupitan ngayon, wala tayong nahanap at mahal, maghahanap na lang kami ng panregalo dun sa aking pamangkin at magpapapalit ng Sodexo. Ayun ba yon, darling? D J Salon?
Pero mo magkano?
Doon ata tayo nagpunta.
Doon ka nagpunta ah.
Ay. Oo nga. Bago ata to. Ah, dito tayo magtatanong. Ate, nagugupit po kayo? Magkano po ang gupit niyo?
Po?
Gupit?
Haircut ma'am, first time niyo dito ma'am.
Oo, first time. Hindi, itatanong ko lang kung magkano.
five hundred.
Hmm. Hindi kayo nagugupit ng lalaki?
four hundred po ma'am.
Ah. Ay. Wala nang iba?
Ano?
five hundred? Ate, ano, haircut lang. Dalawa kami. Dito na lang kayo, Mister Mon.
Mamaya po two o'clock pa.
Ah, two o'clock pa po. Ah, okay.
Balik na lang ma'am kung babalik ko na.
two o'clock pa. Alas dos. At ayan, okay na nga sana tayo dito sa David Salon dahil nga mura-mura, two eighty lang. May kanya-kanya nga daw silang rate kaya naman iba-iba nga din ang presyo. Yung Mister Mon nga ang pinili ko dahil nga medyo mura, yun nga lang ay alas dos pa nga ang balik. Kaya naman ayan, ang ending nga ay lumabas na nga rin ako at maghahanap pa nga tayo sa iba. At ayan, dito nga tayo magtatanong kung nagugupit nga sila. Nagugupit naman sila sa babae, yun nga lang ay hindi nga daw sa lalaki. At depende nga din sa haba ng buhok mo kung gaano kahaba nga yung gugupitin sa'yo. At nung nagtanong nga ako dito ay three hundred nga daw yung kanilang gupit. Ang sabi nga ng asawa ko ay magpagupit na nga daw ako at wag nang manghinayang sa three hundred dahil nga isang taon naman daw ako bago magpagupit. Pero ang ending nga ay hindi na nga rin ako nagpagupit dahil nga namamahalan ako. At yung katabi nga ng pinagtanungan naming salon ay ang katabi nga itong Mossimo Kids. Kaya naman sabi ko nga sa asawa ko ay dito na nga lang kami tumingin ng panregalo dun sa aking pamangkin. At tingnan nyo naman, ang gaganda nga ng design ng mga damit dito sa Mossimo. Ang gaganda nga ng mga design nila at mga nakasil pa nga yung iba. Iba din talaga kapag ka nga branded ang mga damit dahil nga ang gaganda ng tela. Pero syempre ang ititingin ko nga dito ay yung aking pamangkin dahil nga yung aking anak ay nabilhan ko na nung nakaraan. Na kung tutusin nga talaga mga kumarites, ang mahal ng damit ng panlalaki kumpara nga sa babae. Dahil nga kapag ka nga babae ang anak mo ay kapag ka nabilhan mo ng dress ay okay na. Pero naku, pagka nga lalaki ang anak mo ay napakamahal nga ng mga damit na panlalaki. At ayan, syempre nagtingin-tingin nga ako ng pwedeng ipanregalo dito. Pero pagka nga ganitong mga jacket na ay mahal nga din ang presyo. Ganitong kaliit nga lang ang jacket dito pero kapresyo na nga ng tribal na jacket na panlalaki. Pero in fairness na din naman talaga sa mga tela ay ang gaganda naman talaga. Dahil nga pag sinabi mo nga mamahalin talaga ay talaga namang matagal mong magagamit. Kaya naman itong
Aking mag-ama nga ay pagka nga ganitong Pasko ko lang nabibilhan ng mga branded na damit. Pero ako nga ay okay na nga sa tig two hundred. Hindi rin kasi talaga ako mahilig sa mga branded na damit. Basta yung aking mag-ama nga ay merong bago ay okay na nga ako. At ayan, talagang wala akong mapili kaya naman sabi ko sa aking anak ay siya na nga ang pumili ng damit na bibilhin namin. At ayan, si Kurt na nga yung pumili ng damit na ibibigay namin kay Kyler. At buti na lang talaga at meron na nga din silang paper bag at hindi na nga tayo magbabalot. At ayan, mauubusan nga tayo ng cash kaya naman ayan, nag-debit na nga lang tayo. Wow, mayaman. Charis. Hindi ko din talaga wini-withdraw ang laman yan mga kumarites dahil naku, milyon. Charis. Sana all na lang talaga may milyon, ano? At ayan, pagkatapos nga namin magbayad ay lumabas na nga rin kami. At bago nga kami bumaba, itong asawa ko nga ay nakakita nga nitong buko shake at mukha daw masarap.
Kaya naman
sabi ko ay siya, sige, bili siya. Bumili nga siya, tigisa na nga lang sila nung aking anak. At pagkatapos nga namin bumili nitong buko shake ay bumaba na nga rin kami para magpapalit nga nitong Sodexo. Syempre, bago nga ako kumuha ay tinanong ko nga muna sila kung tumatanggap nga sila ng Sodexo at sabi nga nila ay oo daw. Ang binili ko na nga lang na grocery ay yung nakalagay nga sa storage box. Para isang presyuhan na nga lang din pero wala ka nga mabibili na worth four hundred. Kaya naman ayan, wala naman tayong no choice kundi magdagdag na lang tayo. Ayoko na nga lang din talaga mag-ikot-ikot sa loob ng supermarket dahil nga wala naman na tayong bibilhin kundi ito lang. At saka na nga ako mag-grocery ng pambahay namin pagka nga malapit na magpasukan. At ayan, nagdagdag nga pala ako ng two hundred pesos para dun sa ating binili. Siyempre mahihirapan nga tayong bitbitin yan kaya naman sabi nga ni kuya kung gusto ko daw mag-avail ng eco bag. sampung piso lang naman yung eco bag kaya naman bumili na nga rin ako. Ito nga palang binili ko ay hindi nga para sa amin kundi may pagbibigyan nga tayo. Sakto naman yung pagbibigyan nga natin ay nandito nga sa paradahan ng S M. Dahil yung pagbibigyan nga natin ay dito nga rin siya nakatoda. At ayan, walang iba kundi yung driver nga ng aming isang tricycle, si Kuya Dukot. Iniabot ko nga sa kanya at akala nga'y amin. Ang sabi ko nga ay para sa kanya nga yun at papasko na nga namin sa kanya. At ayan, kulay blue at kulay pula na tricycle ay amin nga pala yan. At pinababoundryhan nga namin pala yan kay Kuya Dukot. Ilang beses na nga pala kami nakakuha ng driver ng aming tricycle. Yun nga lang ay si Kuya Dukot nga yung pinakamaingat. At bihirang-bihira nga masira sa kanya yung aming tricycle at napakalinis palagi. Kaya naman sa kanya nga lang din talaga tumagal itong aming tricycle. At ayan, ang ending nga ay umuwi na nga rin kami dahil nga ako'y jebs na jebs na mga kumarites. Ang sakit na ng tiyan ko dyan. Ako nga pala ay magpapagupit na lang pagkatapos ng Pasko dahil nga naku, napaka-traffic naman talaga. At ito nga ang aking anak ay sasamahan na nga lang ng aking asawa sa may highway at doon nga ay may pagupitan. Kaya naman ayun, ang ending, siya nga lang yung nakapagpagupit. At ayun lang naman mga kumarites ang kaganapan natin ngayong araw. Salamat po sa inyong panonood. Till next video. Bye!